Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Gloria Maria Aspillera Diaz, ipinanganak noong ika-5 ng Abril taong 1951, ay isang Pilipinong artista, modelo at beauty queen na nanalo ng Miss Universe 1969, na naging unang Pilipino na humawak ng titulong Miss Universe. Maagang buhay at pamilya. Si Diaz ay isa sa 12 anak ng abogadong si Jaime Diaz at model at socialite na si Teresa Aspillera. Ang kanyang kapatid na si Rio Diaz ay isa ring artista at beauty queen. Pageantry. Sa edad na 18, habang nag-aaral sa kolehiyo, pumasok si Diaz at nanalo ng Binibining Pilipinas 1969. Si Diaz ay pumasok at nanalo ng Miss Universe 1969 sa Miami Beach, Florida, US noong ika-19 ng Hulyo taong 1969. Sa final question round, ang kanyang sagot sa tanong tungkol sa Men in the Moon ay nabighani sa audience at sa mga judges. Siya ang unang Pinay na nanalo ng korona ng Miss Universe. Ang balita ng kanyang tagumpay at ang kanyang mga sukat ay ipinaalam sa Apollo 11 crew member sa panahon ng kanilang space mission. Sa panahon ng kanyang paghahari, naglakbay si Diaz sa ilang mga bansa upang isulong ang mga adbokasiya na sinusuportahan ng Miss Universe Organization pati na rin ang lumitaw sa maraming mga pampublikong kaganapan at telebisyon sa Estados Unidos. Karera sa pag-arte. Mga simula. Di nagtagal pagkatapos ng kanyang paghahari bilang Miss Universe natapos, hinabol niya ang isang karera sa pag-arte sa Pilipinas, at noong 1975, siya ay isinama sa kanyang pambihirang pagganap bilang Isabel sa critically acclaimed Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa. Ang kanyang pagganap sa pelikula ay sinalubong ng papuri ng mga kritiko ng pelikula at itinuring na isa sa mga pinaka-promising na tagumpay ng sinumang artista sa pelikulang Pilipino. Sa huling bahagi ng taong iyon, siya ay hinirang para sa isang FAMAS Award para sa pinakamahusay na pagganap ng isang aktres sa isang lead role. Ipinagpatuloy ni Diaz ang pag-arte sa pelikula sa loob ng maraming taon bago subukang mag-star sa telebisyon. Noong 1996 nang una siyang lumabas sa drama series na Anna Karenina. Nagkamit siya ng kasikatan matapos lumabas sa sitcom na Cool Ka Lang sa GMA Network noong 1998. Noong taon ding iyon, lumabas siya sa biopic film na Jose Rizal kung saan gumanap siya bilang ina ni Rizal na si Dona Teodora Alonso. Ang kanyang pagganap bilang ina ni Rizal ay nanalo ng isang Best Supporting Actress Award sa 1998 Metro Manila Film Festival.
Noong 2006, isinama si Díaz sa psychological thriller na Nasaan Ka Man kasama ang award-winning na aktres na sina Hilda Koronel, Claudine Barretto, Diether Ocampo at Jericho Rosales. Para sa kanyang tungkulin bilang Lilia, isang babaeng sinusubukang sugpuin ang kanyang pagkabalisa habang sinusubukan niyang panatilihing sama-sama ang kanyang pamilya, muling hinirang si Díaz at kalaunan ay ginawaran bilang FAMAS Best Supporting Actress. Noong 2009, muli siyang nanalo ng FAMAS Award para sa Best Supporting Actress para sa kanyang papel sa highly acclaimed film na Sagrada Familia. Noong 2010, nagbida siya sa dalawang proyekto ng GMA, ang Beauty Queen at Diva. Bumalik siya sa GMA para sa Mistaken Identity pagkatapos ng maikling stint sa 100 Days to Heaven. Noong 2011, gumanap siya ng isang supporting role sa kanyang unang TV5 project, Glamorosa, bilang Dra. Claudia Montesilva Herrera. Mga kamakailang gawa. From 2012 to 2018, Díaz has appeared in several ABS-CBN television dramas, including Kung Ako'y Iiwan Mo, May Isang Pangarap, Mirabella, Dream Dad and had roles in MMK and an appearance in Ipaglaban Mo. Muli siyang bumalik sa GMA noong 2018 para gumanap sa isang masamang ina role sa Pamilya Roces. Lumabas din siya sa mga comedy film na Sisterakas at Kung Fu Divas. Noong 2019, bumalik si Díaz sa ABS-CBN at kamakailan ay isinama sa afternoon drama series na Los Bastardos kung saan ginampanan niya ang papel ni Soledad Cardinal, ang matagal nang nawawalang asawa ni Don Roman Cardinal, Ronaldo Valdez, at Consuelo Cuevas, ang ina ni Lorenzo Cuevas, Joseph Marco. Lumitaw din siya bilang isang kathang-isip na bersyon ng kanyang sarili sa ikalawang season ng serye sa Netflix na Insatiable kasama sina Dallas Roberts at Debbie Ryan. Noong 2020, bumalik si Díaz sa TV5 para gampanan ang role ni Belinda Chambela Vasquez sa Oh My Dad. Noong 2022, bumalik si Díaz sa ABS-CBN upang gampanan ang papel ni Helena na Helena Agcaoili Wilson sa Dalawang Good, Dalawang Be True via Kapamilya Channel and A2Z. Noong 2023, Díaz herself guest judge sa Drag Race Philippines sa HBO Go at Wow Presents Plus. Personal na buhay. Ikinasal si Díaz sa negosyanteng si Gabriel Daza III noong 1986, at nagkaroon ng tatlong anak, kabilang si Isabel. Naghiwalay sila noong 1995, at mula noon ay nakipagrelasyon siya kay Michael Osmeña de Jesus, isang Pilipinong bangkero. Noong 2010, idineklara ng Cebu chapter ng Vice Mayor's League si Gloria Diaz bilang persona non grata. Sa pamamagitan ng kanyang kapatid na babae, si Díaz ay isang tiyahin ni Georgina Wilson. Kontrobersya. Sa isang panayam sa TV Patrol pagkatapos ng Miss Universe 2010 pageant noong ika-23 ng Agosto, nagkomento si Díaz sa pagiging fourth runner-up ng Binibining Pilipinas contestant na si Venus Raj.
Iminungkahi niya sa panayam na marahil ay makikinabang si Raj at iba pang mga Filipina sa pagsagot sa mga tanong sa pageant sa pamamagitan ng paggamit ng interpreter kaysa sa Ingles. Sinabi pa ni Diaz na, kasi kapag naisip mo ang isang Cebuana halos hindi marunong mag-English at syempre Tagalog. Baka dapat sumagot siya ng Bisaya. Ang kanyang pananalita ay nagdulot ng galit sa maraming mga Cebuano, na nadama na ininsulto ni Diaz ang kanilang kahusayan sa Ingles sa pamamagitan ng pagtatalo sa kontrobersyal na isyu ng kulturang imperialistang Tagalog sa Pilipinas. Nanawagan ang mga Cebuano na politiko tulad ni na Cebu Governor Gwendolyn Garcia at Congresswoman Rachel Del Mar na humingi ng tawad. Bilang tugon sa kontrobersya, ipinahayag ni Diaz na hindi na kailangang humingi ng tawad at sa halip ay nilinaw ang kanyang mga pahayag. Hayaan akong linawin ito minsan at para sa lahat. Ang mga tao ay dapat magkaroon ng karapatang magsabi o sumagot mga tanong sa anumang wikang gusto nilang sabihin ito. Kung sila ay mga Cebuano, maaari nilang sabihin ito sa Cebuano. Hindi ko sinabi na hindi sila nagsasalita ng Ingles. Kung Ilocano ka, sabihin mo sa Ilocano. Ngunit kung ikaw ay Ilocano na nagsasalita ng mahusay na Ingles, sabihin ito sa Ingles. Kung ikaw ay Cebuano na marunong magsalita ng Espanyol, kung komportable ka sa Espanyol, sabihin ito sa Espanyol. Iyon ang sinabi ko at iyon ang ibig kong sabihin. Gloria Diaz. Noong ika-1 ng Setyembre taong 2010, nagpasa ng resolusyon ang Vice Mayor's League of the Philippines Cebu na nagdedeklara kay Diaz bilang persona non grata sa loob ng Cebu City. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.